What's up guys? Welcome back to my channel! Alam mo bang alam ni Facebook kung ano yung ginagawa mo sa iyong cellphone? Naka-online ka man or naka-offline? Kung ano yung mga apps na ino-open mo or kung ano yung mga website na binibisita mo? Lalo na kung nagbubukas ka ng iyong bank account sa iyong cellphone? Alam nga yan ni Facebook. Naisip mo na ba kung sakaling ma-hack yung account mo? Pero wag naman sana, di ba? Pero paano nga? Tapos nakakonect yung iba mong account sa iyong Facebook, lalo na kung nagbukas ka nga ng iyong bank account. Kung interesado ka sa video tutorial na to, just keep on watching. Dahil ituturo ko sa iyo kung paano hindi malaman ni Facebook kung ano yung ginagawa mo sa iyong cellphone. Pero bago tayo magsimula guys, kung bago ka lang dito sa channel ko, please like, subscribe, and pakiclick ng notification bell kung gusto pang ma-update sa mga video tutorial na i-upload ko.
Pag na-open nyo na ngayon yung Facebook, dito nga sa taas sa gilid ay may tatlong guhit. Then, i-click nyo siya. And then, click the icon setting na nandito sa taas. And then, dito ay hanapin natin yung off Facebook activity. Scroll tayo ng scroll hanggang sa mahanap natin yung taong para sa atin. Char! I mean, itong off Facebook activity. And then, click mo itong continue. And then, hanapin naman natin dito yung disconnect specific activity. Ito, i-click nyo ito. And then, dito nga sa recent activity ay makikita nga ninyo yung inyong mga ginawa sa inyong cellphone, kung ano yung mga inopen ninyong mga apps, kung halimbawa yung lalo na yung inyong mga bank account, GCash, PayPal, yung mga iyong mga e-wallet. Yan, nakikita po yan ni Facebook na mo-monitor po yan, na nakalagay nga yan dito sa activity. Dapat nga ay matagal natin ito dito, hindi siya masave dito sa Facebook. Para dahil 'di ba usong-uso nga yung maraming nahahack, maraming nangha-hack ng mga account. So para hindi nila ito makuha. Ang gawin nyo lang dyan para maalis yan, i-click nyo lang itong mga bilog na nasa gilid at magiging kulay blue na nga yan, katulad nito nga ginagawa ko. Kaya guys, mag-ingat nga tayo lalo na sa mga hacker. So lalo na yung ating mga bank account na nandito, na binubuksan natin kasi namomonitor pala yan or nakasave dito. And then pagtapos na nga kayo dyan, i-click nyo lang itong continue. And then click nyo itong confirm.
And then, dito nga ay hanapin naman natin itong Manage Future Activity. So, i-click nyo itong Manage Future Activity. Ayan, dito nga makikita ninyo na nakalagay siya sa Connect Future Activity. Kaya naman nakikita ni Facebook yung ating mga recent activity na ginagawa dito sa ating cellphone. So, ang gagawin natin ay ililipat natin siya dito sa Disconnect Future Activity. Click the Continue. And then, i-click nyo itong Disconnect Future Activity. So, ayan, may magno-notify nga dyan sa baba na disconnect na kayo sa inyong future activity. So, hindi na makikita ni Facebook kung ano yung ginagawa ninyo sa inyong cellphone. So, i-check nga natin kung naalis na nga sila. So, ayan, wala na nga siya. So, clear previous activity. Disconnect specific activity. Pero bago nga tayo tuluyang ma-fully disconnect dito kay Facebook sa ating future activity, ay meron pa nga tayong 48 hours na paghihintay. So, bali 2 days pa bago tayo ma-fully disconnect.
Yun lang guys, and thank you for watching. At paalala lang guys na huwag nyo i-connect yung iba nyong account sa inyong Facebook. At huwag basta-basta kayong magbubukas ng mga link na pinapasa sa inyo, na lalo na kung yung nagpapasa sa inyo eh hindi nyo naman kilala. Mag-ingat tayo sa mga link na nagpapasa sa atin. Ingatan nga natin yung ating mga account, lalo na kung ito ay personal nating account.